So, for this video ay tungkol sa pag-ibig ko sa iyo. Charot. Pagibig loan na hindi nabayaran. So, may loan ka. So, halimbawa, ikaw ay may loan na multi-purpose loan or calamity loan. Pag hindi mo nabayaran within 10 months from the first monthly amortization, from the first monthly due, ay ibabawas yan sa savings mo. So, halimbawa, nag-loan ka ng August, then yung first monthly due mo is November. So, from November up to onwards na mga buwan, count ka ng 10 months. So, automatic, after 10 months, ay ibabawas yan sa savings mo. So, makikita sa account ng savings ay nabawasan na yung total amount. Then, makikita sa history ng savings. So, pwede mong i-check yung past na mga taon ay may negative na amount. Then, pwede mong i-view. Then, makikita yung details. So, ito yung reference number or loan application number. Then, ito yung amount na binawas sa savings mo, which is ito rin yung loan balance from that date. So, in short, kung hindi makapagbayad ng loan, ay ibabawas yan sa savings mo. So, no worries sa loan kung hindi nabayaran, charot. Pero mas okay na rin yung nakapagbayad ka dahil tataas yung loanable amount. So, by the way, yung pag-view ng savings ay pwede mong i-view sa virtual account. So, kailangan mo nang mag-register. Or kung gusto mo nang malaman yung details at wala kang virtual account, pwede ka naman maghingi ng copy sa Pag-ibig branch.